Oo, sama kami, ah.
TV na lang po. Very short na lang po. No more press here, no more press.
Ay, ah.
Forward lang.
Forward na lang. Christine, forward tayo.
Movie lang please, ha.
Okay. Christine, yung preparations mo lang dito sa pelikula kasi base sa trailer, yung role mo, napaka out of the box. Paano ka naghanda dito? Physically, paano mo hinanda yung sarili mo?
Well, physically, nag-training ako ng intense, extensive training, intense training with Kuya Sonny Season.
Mm. Mm.
So, ayun, a month of training.
Mhm.
So, madali naman siya kunin.
Oo.
Madali naman ma-pick up.
Oo. Nag-review ka rin ba ng mga Hollywood movies na mga ganitong genre?
Hindi ko kailangan mag-review kasi yung idol ko talaga si Angelina Jolie.
Oh. Okey.
So, kaya ako may mga tattoo.
Mm.
Kasi alam mo yun, parang sobrang ang astig-astig niya. Parang nung sinabi sa akin na maggagawa ako ng action film, for me parang, wow, sige, I wanna do this.
Mhm. Hmm. Mhm. Mhm.
I'm so open about it.
Okey, so can you say isa 'to sa bucket list mo yung ganitong klaseng pelikula
Hindi ko talaga akalain na gagawa ako ng action.
Hmm.
Kasi dito sa atin, laging lalaki yung gumagawa ng action film.
Mm, yes.
So for me, kung sinabi sa akin na mag-action ka, okay, sige, game.
Mhm. Okey. Ano yung ano mo, kung mag-aabang kami ng eksenang dapat naming abangan dito, ano yung maire-recommend mong ito yung pinaka ano ko, gusto ko?
Well, for mommies, ang kailangan nilang abangan na eksena dito ay yung eksena namin ng family namin, lalo na nung may nangyaring tragedy sa anak ni Maria.
Hmm. Hmm. Mhm.
So yun yung kaabang-abang yan, lalo na sa mga mommies. And yung revenge ng isang nanay.
Hmm. Hmm. Mhm.
And then, sa mga action fanatics, syempre, ang kailangan nyo abangan dito yung mga fight scenes namin, most especially, well, they say favorite nila yung scene namin ni Jennifer sa club scene.
Mm. Mhm.
So, I guess, yun, abangan nila.
Okey. Maganda yung sinabi mo kaninang hindi kailangan magpakita ng skin para maging sexy.
<laughs> Panoorin. Yes, hindi naman talaga natin kailangan magpakita ng skin para maging sexy ka.
Oh. Mhm.
Nasa pagdadala yan ng tao.
Mhm. Okey. Nakwento mo rin, nabahagi mo rin kanina yung nagbakasyon ka sa pakwento naman anong Oo.
Yes. Birthday ko kasi, 30 na ako. So, I just really wanted to travel. So, I thought of like having quality time with my sisters, Ara and Heidi.
Mhm.
And then, after nun, bumawi naman ako syempre kay Amara. Nagbakasyon naman kami sa Boracay.
Hmm. Hmm.
Mother and daughter time.
Hmm.
And then, kasi bugbog talaga ako ngayon.
Hmm.
I mean, blessing, syempre, blessing.
Mhm.
But at the same time, Gusto ko pa rin ng quality time with family and my
Okey. Okey.
Kamusta yung bonding moment mo with Maria?
Sobrang saya, sarap, ang sarap.
Mm.
As in like kung pwede lang araw-araw kasama ko siya.
Hmm.
Yun, so wala tayong magagawa eh. Working mom tayo eh. So kailangan talaga magtrabaho eh. Pero in-explain ko naman sa kanya, mommy really has to work, baby, so that mommy can take her our hotel.
Hmm. Hmm.
Kasi lagi siyang, is there a hotel? Sabi ko naman, hala, gusto niya naka-hotel palagi.
Hmm. Mm. Christine, sabi mo nga 30 ka na, paano mo i-describe yung sarili mo ngayon, yung pagiging masaya, paano mo i-describe yung sarili mo?
Alam mo, like, paano ba? Sa life? Sa work?
Yes, sa buhay, bilang
Saan?
In general, in general.
ikaw, paano mo i-describe ang sarili mo ngayon 30 ka na?
Ngayon, 30 na ako, ay, iba na. Iba na, ano na, iba na yung outlook mo sa buhay. Hindi ka na naghahanap ng kasiyahan sa buhay.
Hmm.
Ang hinahanap mo na ngayon ay kung ano yung... Actually, wala akong hinahanap sa buhay. Ano lang, for me, dati kasi nung bata ako, parang, ayoko magtrabaho. Gusto ko lang, ba't ba ako nagtatrabaho ganyan? Ngayon, 30 na ako, parang, no, I need to work. And wala nang fun for me, ha. Parang, gusto ko na umuwi. Gusto ko nang makita daughter ko. Ganun na.
Oo. Okey.
At 30, ano pa po yung gusto niyo ma-achieve?
At 30, syempre,
Ay, sorry.
comfortable life.
Hmm.
Yun. Comfortable life and happy life. Yun lang. <laughs>
Okey.
Christine, sabi mo you need to work dahil ikaw na lang ba ngayon na lang talaga for your kid, for your daughter?
Well, ever since naman po, ako lang naman talaga nag-work for myself, and I can really say that I'm self-made.
So wala ka na ibang inaasahan.
And ever since I started working for 15 years, ever since 2003, I also helped my family, and nobody really helps me financially.
But invite na ano.
Invite.
Dear, kailangan na please.
So, yung family para sa'yo, kayo na lang ni
Yes, family na lang talaga.
Invite na.
with your daughter na lang.
March, yes, March 27, panoorin niyo po ang Maria.
Invite na po.
Sana magustuhan niyo.
Okey.
Sige lang, may Muay Thai training ka ba?
Love you! Kasi may ano pa, lagari talaga, friend.
Hindi talaga.
Okay. <laughs>
Boxing, kickboxing, yun.
Ito po.
Ah!
Thank you.
Ha?
Salamat po.
Bye, dear.